Matakot, pre. Sana lumabas siya. Makonsensya siya. Maawa siya sa mga kamag-anak nun.
O paano pre? Dito na ako.
O sige, pre. Kasi inutusan lang din ako eh.
O sige pre.
Sige, ingat ka.
Pre, hihingi sana ako sa'yo ng konting tulong. May nagugustuhan akong babae dyan, taga-baba. Eh kaso may nakikialam, may nanunulot sa akin. O nga pala pre, si Randy yun, kilala mo ba yun? Taga rito raw yun.
Teka, si Randy, mayabang yun ah. Yung ba nanunulot sa'yo, pare? Eh ano gusto mong gawin natin ngayon?
Pre, gusto ko sana bigyan ng dala. Takutin lang natin. Para hindi na ako sulutin.
Ah, ganyan ba pare? Eh paano kung pumalag pare?
Eh di patulan natin pre.
Hindi, halika na, hanapin natin.
Tara. O parang Barok, ayun pala yung Randy oh.
Oo nga no. Halika pare, lapitan natin.
Tara.
Hoy, Randy!
Bakit pre?
Mayabang ka talaga no. Pati hindi dinidiskarte ng kumpare ko, sinusulot mo pa. Alam mo, nag-iisa lang yun.
Ano? Ano siya sabi nyo? Saka anong pakialam ko doon sa babae siya sabi nyo? Hindi ko nga kilala yun eh. Saka umalis nga kayo sa harapan ko. Baka tamaan kayo sa akin.
Ah, pare, maangas talaga to ah. Tumayo ba? Ako may Man.
Ah, bubuta!
Ako pre, napasama yata tama na ito, may dugo.
Oo nga, ano kaya gagawin natin?
Pre, may nakakita sa atin.
Halika, pare, bilisan natin. Iwanan na natin to. Hoy!
Kaya ginawa nila dito. Mukhang hindi na humihinga to ah. Aalis na. Baka madamay pa ako sa kanila.
Pare, nabalita mo ba yung nangyari kay Randy?
Oo pre, nabalitaan ko eh. Kawawa no? Di pa ba nahuli yung may gumawa doon?
Di pa nga eh. Pero balita ko, may nakakita na testigo rin eh.
Tistigo pre. Sino naman yun? Kahit ako hindi ako lalabas, kahit sabihin mo nakita ko yun, matatakot ako.
Matakot, pre. Sana lumabas siya. Makonsensya siya. Maawa siya sa mga kamag-anak nun.
O paano pre? Dito na ako.
O sige pre, kasi inutusan lang din ako eh.
O sige pre.
Sige, ingat ka.
Tagal naman ni Kuya.
O kuya, tagal mo naman. Gugutom na ako eh. Kuya. Kuya, ano nangyayari sa'yo? Kuya. Kuya.
Kuya Aris, bakit?
Kuya, ano ba nangyayari sa'yo? Napapansin ko, ilang araw ka nang tulala at hindi ka na makausap ng maayos.
Wala to, Aris. Huwag mo akong intindihin. Sige, mag-ayos na ako ng pagkain natin.
Ano kaya nangyari kay kuya? Hindi naman siya dating ganyan.
Paring Barok, ano kaya yung ginawa natin nung nakaraan?
Pare.
Hindi kaya magsumbong yun? Dapat yun, makita natin yun.
Oo nga pare, alam ko taga rito lang yun. Madali natin makikita yun.
Sana makita natin.
Oo.
Parang Barok, ayun yung nakakita sa atin nung nakaraan, no?
Ito ba yun? Hoy! Pare, ito ba yung nakakita sa atin?
Oo, pare, yan yung nakakita sa atin nung nakaraan.
Ha? Ganun ba? Ikaw, sumama ka lang sa amin.
Ang gagawin sa akin! Ang gagawin sa akin!
Sumama ka na lang, halika.
Ang gagawin sa akin! Tulungan niyo ako! Kuya! Ang gagawin sa akin!
Tumimik ka.
Huwag niyo sasaktan, kuya! Kuya, huwag niyo po akong sasaktan.
Huwag mag-alala, hindi ka namin sasaktan. Pero tandaan mo tong mga mukhang to, ha? Sa oras mismo magsumbong ka, hahanapin ka namin kahit saan ka magtago, ha? Tandaan mo, maigi, ha?
Oo nga, tanda mo yung sinabi na kumpare ko sa'yo. Oras na magsumbong ka, kung ano yung nakita mo, ganyan din mangyayari sa'yo.
Tara, pare, iwanan na natin yan.
Opo, kuya. Opo. Wala po nakita, kuya.
Tara, tara.